Ayan mga Lods, for today's video, ayan, so magluluto tayo ng kamuting kahoy, talbos ng kamuting kahoy mga Lodi. Ayan, so pinapakulo na natin yung gata. So unang gata yan mga Lodi. So nakita natin sa palengke, so merong talbos ng kamuting kahoy yan, no, guys, nagayat na yan. So ito yung sibuyas at saka bawang. So meron na yan guys, so ready for cook na yan mga Lodi. Ayan, so pinapakulo lang natin yan guys. Diba? So ulam natin yan for today. Ayan, shout out sa mga viewers natin. Ayan, so kung nakatikim na kayo nito, ayan. So ito yung talbos ng kamuting kahoy mga Lodi. Ayun, no. So syempre, pinapakulo ko pa lang yan dyan mga guys. Ayan, kung makikita nyo naman, green na green yan guys. So lulutuin natin yan. So papakuluin muna natin yan mga Lodi. So makikita mo naman mga Lods. Ayan, ayan. So kumukulo na siya mga Lodi. Napakalupit ng ating gulay na talbos ng kamuting kahoy mga gara. Ayan, napakasarap niyan mga Lods. Kung makikita mo naman, 'diba? So pinapakulo lang natin, 'diba? So wait lang natin yung pakulo natin dyan guys. Yung green pa kasi yung ano. So lulutuin natin maayos. So syempre nagprito na rin tayo dyan. Yan, isda na prito. So nilagyan na natin yung talbos ng kamuting kahoy ng pritong isda. Yan yung katapat ng ating gulay mga Lodi. Diba? Napakasarap niyan. Kung matikman niyo yan guys. So eto, napakasarap ng ulam natin. So yun lang naman mga guys. Thank you and God bless sa inyong lahat. So thank you sa mga viewers natin, sa mga nagla-like, nag-share ng ating videos, so nag-heart. So thank you and God bless sa inyo guys. So bye bye po. Ingat kayo lagi.